Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Ngayong araw, Aries, maaring makaramdam ka ng mas mataas na energy at inspirasyon para simulan ang mga bagay na matagal mo nang gustong gawin. Sa trabaho, maaring magtagumpay ka sa mga bagay na may kinalaman sa leadership o pagbuo ng mga bagong proyekto. Ang iyong tapang at sigla ang magdadala ng magandang vibes sa inyong paligid. Sa aspeto ng pera, magandang pagkakataon ito upang muling suriin ang iyong budget at paglaanan ang mga layunin mo sa hinaharap. Aries, ano ang bagay na nais mong simulan o paglaanan ng pansin ngayon? Ang iyong lucky color ay red at ang iyong lucky numbers ay 6, 13, 17, 24, 30 at 38.
Taurus,
Ngayong araw, Taurus, tila binibigyan ka ng inspirasyon ng universo upang pagandahin ang iyong mga plano sa buhay. Mahilig magmuni-muni at mag-isip ang mga Taurus sa araw na ito. Sa trabaho, maaring makahanap ka ng mga bagong ideya na makakatulong sa mas epektibong pagganap, lalo na ang mga roles na bago lang sa iyo. Ang iyong focus at pagiging praktikal ay magbibigay ng positibong resulta ngayong araw. Sa pera naman, magandang pag-isipan ang mas matagalang pangangailangan at magtabi para sa mga ito. Taurus, ano ang isang maikling hakbang na maaari mong simulan para sa iyong mga pangarap? Mag-iwan ng comment sa baba. Ang iyong lucky color ay green at ang iyong lucky numbers ay 5, 9, 15, 20, 27 at 33.
Gemini,
Maraming mga masisiglang Gemini sa araw na ito at handang harapin ang mga bagong pagkakataon na darating. Palaban ang mga Gemini ngayong araw. Sa trabaho naman, maaring magkaroon ka ng inspirasyon upang mas mapabuti ang iyong mga gawain o pag-aralan ang isang bagong kasanayan. Yung mga Gemini na naghahanap ng magandang trabaho, maganda ang araw na ito para magpasa ng mga application. Sa aspeto ng pera, magandang ideya ang muling pag-organisa ng iyong mga finances upang masigurong nasa tamang direksyon ang iyong mga plano. Gemini, ano ang isang kasanayan na gusto mong pagtuunan ng pansin ngayong araw? Mag-iwan ng comment sa baba ng video. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 2, 10, 14, 21, 29, at 39.
Cancer.
Ngayong araw, mararamdaman ng mga Cancer ang pagiging kalmado at ang pangangailangan na makapag-relax at kagustuhan na mag-enjoy. Gamitin ang oras upang pag-isipan ang iyong mga layunin at bigyang pansin ang sariling pangangailangan. Sapat ba ang iyong pahinga, Cancer? Marami sa mga Cancer ang napapagod na sa trabaho, paulit-ulit na ginagawa, at yung iba naman ay sobrang pagod sa trabaho at hindi sapat ang income. Kaya ngayong araw, bago mag-focus sa mga negatibong bagay, ilipat mo ang iyong focus at mag-isip ng mga proyekto, mag-isip ng mga magagandang inspirasyon. Sa aspeto ng pera, magandang pagplanuhan ang mga gastusin at ipon para sa iyong kaginhawaan sa hinaharap. Cancer, anong aktibidad ang makakapagbigay sa iyo ng kapayapaan ngayon? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 4, 11, 19, 24, 29 at 36.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Leo.
Ang araw na ito, Leo, ay nagdadala ng sigla at inspirasyon sa iyong buhay. Marami ang hahanga ngayon sa mga Leo. Meron ring mga tao ngayon na magbibigay ng suporta sa iyo. Sa trabaho, ikaw ang magiging sentro ng atensyon at maaring makuha mo ang tiwala ng mga kasama dahil sa iyong natural na leadership skills. At ang mga Leo naman ay talagang mahilig mag-entertain ng mga tao. Sa aspeto ng pera, magandang maglaan ng konti para sa mga plano mo sa hinaharap. Iwasan ang mga gastos, lalo na ang mga kaibigan na mahilig gumastos.
Marami ang maaring mag-aya sa iyo na lumabas ngayong araw, kaya siguraduhin nakafocus sa iyong mga gastusin, lalo na sa iyong mga bayarin. Leo, anong ambisyon ang pinaka pinag-iigihan mo ngayong araw? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 4, 7, 13, 22, 26 at 40.
Virgo,
Ang araw na ito, Virgo, ay nagbibigay sa iyo ng kalmado at focus. Sa trabaho, subukang i-prioritize ang mga detalye at gawain na mahalaga sa iyo dahil ang iyong pagsisikap ay siguradong makikita ng mga nasa paligid mo. Ngayong araw, maayos naman ang pananalapi at magaganda ang ideya mo, lalong-lalo na sa pag-iipon, sa mga bagay na makatulong sa iyong lumago pa ang iyong pera, ang income. Maraming mga magagandang ideya ang mga Virgo at mga gustong simulan, gustong subukan na mga sideline job. Ngayong araw, Virgo, anong simpleng bagay ang nagpapasaya sa iyo kapag natutulungan mo ang iba? Mag-iwan ng comment sa baba dahil sa araw na ito, ang Virgo, marami kayong matulungan. Yung iba naman, mahilig, magaling makinig ngayon sa mga problema ng ibang tao. Kaya napapagaan ninyo ang mga alalahanin, ang mga problema ng iba. Maganda ang support system na ibinibigay ng mga Virgo ngayon sa ibang tao. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 4, 9, 15, 21, 28 at 35.
Libra,
Maganda ang enerhiya ngayon para sa iyo, Libra, lalong-lalo na sa iyong trabahuan dahil maraming mga tao ngayon ang maaari na makipag-collaborate sa iyong mga kasama at makipag-konekta sa iyo, makabuo kayo ng mga malalaking resulta dahil sa teamwork. Ang mga Libra na naghahanap ng trabaho ay maaari na magpasa ngayon ng inyong mga application dahil maganda ang energy sa araw na ito. Mapapansin kayo kaya baka makakuha kayo ng interview ngayong araw. Sa aspeto ng pera, magandang ideya na palaging maglaan ng budget para sa mga bagay na gusto mong paglaanan sa iyong future dahil hindi natin alam kung ano yung mga unexpected na expenses. At ang mga Libra, meron ring mga pangarap na mag-travel o kaya mapunta sa mga simpleng libangan. Anong bagay ang nagpapakalma at nagpapasaya sa iyo, Libra? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 5, 16, 18, 27, 31 at 39.
Scorpio.
Ngayong araw, Scorpio, ang iyong passion at focus ay magdadala ng tagumpay sa trabaho. Kung ikaw ay isang Scorpio na naghahanap pa ng trabaho, maganda ang enerhiya ng araw ngayon, kaya huwag kang mawalan ng gana at sumubok, maghanap ng mga tao na maaring makatulong sa iyo dahil maganda rin ang iyong karisma ngayong araw. Merong mga tao na maaring makatulong sa iyo pagdating sa mga referral o kaya patungkol sa mga references na pwede nilang ikonekta sa ibang tao rin. Baka meron silang mga kilala na maaring naghahanap rin ng mga pwede mong gawin, ng mga skills na kaya mong ibigay. Lahat ng iyong effort ay magiging maayos sa araw na ito dahil makikita ang resulta ng ibang tao. Ngayong araw, mapansin nila kung ano ang iyong skills, ano ang iyong galing, ang iyong dedikasyon na ibinibigay, ang mga sakripisyo mo para sa iyong pamilya. Maganda ngayon ang energy na nakapalibot sa iyo. Sa aspeto ng pera, magandang paglaanan ng extra budget ang mga importanteng bagay na nais mong makamit sa iyong future. Lalo pa na sa araw na ito, marami, malakas ang tentasyon para sa gumastos o kaya sa mga utang. Ano ang isang bagay na gusto mong bigyan ng dagdag na oras at dedikasyon ngayong araw, Scorpio? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 6, 14, 17, 24, 29 at 36.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe. Sagittarius.
Maging bukas sa mga bagong hamon at gamitin ang iyong likas na pagiging optimistic para maka-inspire ng ibang tao sa araw na ito, Sagittarius. Puno ng excitement at adventure ang paligid mo ngayong araw. Merong mga tao na magdadala ng drama kaya kailangan mo ring maging maingat sa iyong mga sinasamahan o kaya sa mga problema na iyong pinapakinggan at mag-ingat sa mga kwentong hindi totoo. Magandang pag-isipan ang mga goals mo at pagdating sa pananalapi, magtabi ng konting ipon para sa iyong mga pangarap. Sa araw na ito, Sagittarius, anong mga bagay ang nais mong subukan? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay 4, 19, 24, 29, 30 at 37.
Capricorn,
Capricorn, ang mararamdaman mo ay kasiyahan sa mga simpleng tagumpay ngayong araw. Maraming mga successes ang mga Capricorn sa araw na ito. Maganda ang energy na nakapalibot sa iyo, makakuha ka ng magandang support system, lalong-lalo na sa iyong trabahuan o sa mga tao na akala mo ay hindi nagbibigay ng respeto sa iyo pero maganda pala ang kanilang pananaw patungkol sa iyo. Sa trabaho, patuloy mong ibigay ang iyong pinakahusay dahil malaki ang potensyal sa araw na ito para sa mga positibong resulta. Kaya kailangan mong maging positive lang ngayong araw. Kung ikaw ay isang Capricorn na napapagod na sa iyong mga ginagawa, tiis-tiis lang dahil maganda ang enerhiya ngayon. Sa pera, magandang magtabi ng budget para sa iyong mga pangmatagalang layunin na nais mong maabot, hinay-hinay sa mga gastos at maayos na ang pera ay dapat na inuuna. At sa araw na ito, kailangang iwasan ang mga tentasyon dahil meron ring mga kaibigan na kasama na gustong pumasyal, maglakad-lakad o pumunta sa ibang lugar na maaring magdulot sa iyo na makagastos ka. Sa araw na ito, Capricorn, ano ang isang hakbang na nais mong gawin upang mapalapit ka sa iyong mga layunin, sa iyong mga wishes? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. At sa araw na ito, ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 4, 10, 15, 20, 28 at 35.
Aquarius.
Ang mga Aquarius sa araw na ito ay may dalang inspirasyon para sa paglikha ng bago at maraming mga makabuluhang ideya, lalong-lalo na pagdating sa mga relasyon. Sa trabaho, gamitin ang iyong creativity upang magdala ng mga bagong pananaw sa iyong mga gagawin. At magaling ang mga Aquarius na makisama, maging sa mga tao na medyo mahirap pakisamahan dahil marami sa mga Aquarius medyo tahimik lang pero mabilis. Mabilis ang pick up sa kung ano ang mga nagaganap sa kapaligiran. Sa aspeto ng pera, iwasan ang impulsive spending, Aquarius. Marami rin sa mga Aquarius hindi masyadong magaling sa pag-handle ng kanilang budget. Kaya pagtuunan ng pansin ang mga bagay na mahalaga. Yung mga bagay na pwede namang ipagpaliban, huwag munang bilhin. Anong bagong ideya o proyekto ang gusto mong isakatuparan, Aquarius? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Ngayong araw, ang iyong lucky color ay gray at ang lucky numbers mo ay 4, 9, 15, 22, 27 at 31.
Huwag kalimutang mag-like, comment, share, and subscribe.
Pisces.
Positibo ang araw na ito para sa mga Pisces, punong-puno ng inspirasyon, lalong-lalo na sa pag-alaga ng sarili at pagpapabuti ng iyong mental at emotional health. Sa trabaho, gawin ang mga bagay ng dahan-dahan at pag-isipan ang bawat hakbang upang masigurong makakamit ang tamang resulta. Mag-ingat sa mga kasamahan sa trabaho, Pisces, na maaring may inggit sa iyo dahil baka ikaw ay mapahamak, kaya siguraduhin na gawin mo ng maayos ang iyong mga responsibilidad. Kung ikaw ay isang Pisces na naghahanap ng trabaho, huwag panghinaan ng loob at kailangang ituloy ang paghahanap ng iyong pangkabuhayan dahil sa araw na ito meron rin namang mga tao na maaring magbigay ng suporta sa iyo. Kailangan lang huwag kang panghinaan ng loob. Sa aspeto ng pera, kailangan ang pag-iipon, pagpaplano para sa mga pangarap mo sa buhay. Lalong-lalo na ang mga Pisces na merong mga anak, hinay-hinay sa mga gastusin. Pisces, ano ang isang bagay na ginagawa mo para mas mapalakas ang iyong loob, lalong-lalo na kapag ikaw ay nagkakaroon ng problema? Mag-iwan ng comment sa baba ng ating video. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 1, 17, 25, 29, 36 at 38. Maraming salamat sa pagsubaybay sa ating horoscope reading para sa araw na ito. Sana ang inyong mga lucky colors at numbers ay magdala ng kasiyahan, inspirasyon at swerte sa buong araw. Huwag kalimutang magbahagi ng inyong mga comment at interesado kaming malaman kung ano ang inyong mga plano at kwento. Hanggang sa susunod! Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po!
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.